Kamusta, mga kaibigan? Salamat sa pagtutok sa ating bagong content ngayong araw. Sa episode na ito, tayo ay magsasaliksik at magbibigay ng mga mahahalagang impormasyon tungkol sa isang paksang talagang makabuluhan at may kahalagahan sa ating pang-araw-araw na buhay, ang pagkuha at kahalagahan ng cedula sa Pilipinas. Ikaw ba ay fresh graduate at naghahanap ng trabaho? O di kaya naman magbubukas ng account sa bangko? Malamang ay isa sa mga requirements na kailangan mong ihanda sa iyong trabahong papasukan ay ang cedula. Una sa lahat, ano nga ba ang cedula? Ang cedula ay isang legal na dokumento na nagpapatunay ng iyong pagkakakilanlan at pagiging mamamayan dito sa Pilipinas. Isa itong uri ng identification card na inilalabas ng lokal na pamahalaan at kadalasang kinakailangan sa iba't ibang mga transaksyon at proseso. Ngunit bakit nga ba ito kailangan? Una sa lahat, ang pagkakaroon ng cedula ay nagbibigay ng tiyak na impormasyon sa ating lokal na pamahalaan tungkol sa mga mamamayan. Ito rin ay nagpapakita ng pagtugon natin sa mga bayarin sa pamahalaan, kabilang na ang buwis at iba pang mga obligasyon. Dahil sa kahalagahan nito, kinakailangan ang cedula sa maraming transaksyon. Maaari itong hingin sa pag-a-apply ng trabaho, sa pagbubukas ng bangko, sa pagkuha ng lisensya, at iba pa. Ganun lang kasimple kumuha ng cedula sa inyong barangay. Please huwag kalimutan mag-like at subscribe kung nakatulong ang video na ito sa inyo. Kung may dagdag katanungan kayo ay maaari kayong mag-iwan ng komento sa ibaba at ito ay aking sasagutin. Naway nakatulong ang video na ito upang mas maunawaan natin ang kahalagahan ng cedula sa ating pang-araw-araw na buhay.